Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ikatatlumput siyam na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking nabili sa lungsod ng Makati sa halagang apat na daang piso o apat na daan at limampung piso sa lungsod ng Makati noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Bago muna ito, ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista ngayong linggo. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Dito muna tayo sa panibagong bansa. Ito ang galing Armenia. Makikita sa harapan ang sagisag ng Armenia, ngalan ng Republika at ang denominasyon sa wikang Armenio. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't tatlo. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang disenyong abstract na mayroong denominasyong dalawang daang dram. Dito naman, galing ulit ito ng Armenia. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Armenia at ngalan ng Republika. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't tatlo. Makikita naman sa likuran ang malabulaklak nitong disenyo na mayroong limang daang dram. Dito naman, galing naman ito ng Aruba. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyam na tatlo. Makikita sa harapan ang ngalan ng teritoryo at ang sagisag ng Aruba. Makikita naman sa likuran ang heometriko nitong disenyo na mayroong denominasyong limampung sentimo. Dito naman, galing naman ito ng Austria. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing lima. Makikita sa harapan ang isang uri ng bulaklak na tinatawag na Edelweiss. Gayon din ang denominasyon nito na nakasulat sa wikang Aleman. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong dalawang eurocent. Dito naman, galing naman ito ng Venezuela. Makikita sa harapan ang bayani ng Venezuela na si Simon Bolivar. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang sagisag ng Venezuela, ngalan ng Republika at ang denominasyon ay limampung Bolivar. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyam na walo. Dito naman, galing naman ulit ito ng Venezuela. Makikita natin sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Venezuela na si Simon Bolivar. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang sagisag ng Venezuela at ang ngalan ng Republika. Ito ay mayroong denominasyong limampung Bolivar. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawa.
Dito naman, galing naman ito ng Espanya. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Espanya na si Juan Carlos ng Ikaisa. Makikita naman sa likuran ang sagisag ng Venezuela at mayroong denominasyong limampung peseta. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't walo na makikita naman ninyo sa tala ng barya. Dito naman, galing naman ito ng Georgia. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Makikita natin sa harapan ang sagisag ng Georgia, gayon din ang ngalan ng bansa nito. Ito ay kahalintulad ng barya ng Singapore. Makikita naman sa likuran ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong limampung tetri. Dito naman, galing naman ito ng Indonesia. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't tatlo. Makikita sa harapan ang sagisag ng Indonesia, gayon din ang ngalan ng Bangko Sentral nito. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't tatlo. Makikita naman sa likuran ang isang bulaklak ng hasmina na mayroong denominasyong limang daang rupiah. Dito naman, galing naman ito ng nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang ikalimang larawan ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't labing walo. Makikita naman sa likuran ang apat ng uri ng bulaklak na nagre-representa sa apat na union yata ng nagkakaisang kaharian. Ito ay mayroong denominasyong isang pound o isang libra. Dito naman, galing naman ito ng Chile. Makikita sa harapan ang bayani ng Chile na si O'Higgins. Ito ay mayroong markang S O gawa sa Santiago, Chile. Makikita naman sa likuran ang red na nakapalibot sa walumpu't limang porsyento yata ng barya. Ito ay mayroong denominasyong limang piso at ang taon ng paggawa nito ay dalawang libo't labing isa. Dito naman, galing naman ito ng Turkiye. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang buwan at bituin na mayroong denominasyong limampung bagong kurush. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't anim. Dito naman, galing naman ito ng Australia. Makikita naman natin sa harapan ang ikaapat na larawan ng dating reyna ang Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't apat. Makikita naman sa likuran ang isang katutubong lalaki na mayroong denominasyong dalawang dolyar.
Dito naman, makikita naman natin sa harapan ang dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay galing ng Canada. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing tatlo. Makikita naman sa likuran ang isang babae na tinatawag na si Sekhod. Ito ay mayroong denominasyong dalawampu't limang sentimo. At ang kahuli-huli ang baryang aking nabili sa lungsod ng Makati ay itong galing ng Letonia. Makikita sa harapan ang sagisag ng Letonia. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing apat. Ito ang aking pinakapaboritong bansa sa Europa. Makikita naman sa likuran ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika. Ito ay mayroong denominasyong isang Eurocent. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista ngayong linggo. At nandito na lahat ng mga baryang aking nabili sa lungsod ng Makati sa halagang apat na raan at limampung piso noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ang pinakamagandang barya para sa akin ay ito. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking nabili sa lungsod ng Makati noong ikalabing apat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa. Ako ay magpapaalam na. Magkita muli tayo sa ikaapat na pung kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.